Hello po mga kaibigan, nandito po kami sa Toledo, Megadome at meron po kaming sinasagawang Pista ng Diyos. So yan, iba po yung Pista ng Diyos namin. Yun po ay nakasulat sa Biblia sa Exodo 12:17. So ayan, basahin nyo. Yan po. Yan. So kakaiba po yung pista namin kasi yung pista namin ay merong medical mission, may free store at saka may free meal. At papakita ko sa inyo mamaya ang mga booth ng aming mga pagkain na ipamimigay ng libre. So yan. So bawat lugar, bawat lokal may kakaibang food delicacies. So ayan oh, may libre pa kaming lugaw. Ayan. Lima man, ingon man mo lima.
Mailapit ang tanggapan ng Pag-ibig Fund dito sa ating tanging pagtitipon sa araw na ito, mga kapatid. Kaya po, meron pa ba tayo? At of course, ibig natin pasalamatan ang ating pong city government ng Davao City.
Yan. Ato ta sa food booth ta na.
Ibig ko rin pasalamatan ang ating butihing masipag na
Baka may kababayan po tayo sa Pilipinas, kamag-anak natin, kaibigan natin, na nangangailangan po ng tulong, eh, feel free. Kung hindi man kayo nangangailangan, baka yung ating kamag-anak sa Pilipinas, kapatid, o yung kapitbahay, kaibigan, eh kung may pangangailangan po sila sa abot na makakaya po ng MCGI, pagbigay alam po ninyo sa amin at matulungan po natin sila sa Pilipinas. So, mula sa Pilipinas, pupunta na po sa lugar kung saan po, yung lugar po na nangangailangan. Yan po ay libre lahat. Actually, ginagawa ito partner araw-araw eh.
Totoo yan, partner. Totoo yan.
Sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa Pilipinas po, yung ating apat na mobile dental and optical clinic, dire-diretso po ang lakbay niyan.
Wait sa mga kapatid!
Alam na alam ni Bradmon yan. Bradmon, alam na alam mo yan.
Ay, oo. Nire-report niya yan eh.
<laughs> Oo. Kaya alam, baka overtime na tayo, partner. Ibalik na natin ang pagkakataon kay Brad Mon at kay Ayun.
Luella, back to you.
Salamat po sa Diyos.
Kaway, kaway mga kapatid, kaway, kaway!
Brad Resty, Brad Efren, we miss you. <laughs> Salamat po sa Diyos. May lechon din po pala dyan, ano? Totoong lechon yun, ano? Brad Efren, Brad Resty kanina.
Sa lahat po ng food booth, standby lang po muna.
Meron, Brad Mon. Kaya lang, ang nakaka-high blood po pala talaga yung buto.
DRRT personnel, DRRT personnel.
Sabi po ni Brad.
Please approach
Ay, naku, salamat po sa Diyos.
field station staff, DRRT personnel na in charge sa field.
Ang sapakasaya po talaga sa MCGI, mga kapatid. Salamat po sa Diyos.
DRRT na nandito po sa field.
At syempre, hindi po natatapos ang ating mga updates.
Please approach field staff.
Meron pa rin po tayo, punta naman po natin.
Sarap.
Diyan po sa may Orani, Bataan, nanonood po
So, Katmon mo. Nay taga Panalipan ninyo.
Katmon.
Walay taga Panalipan.
Basta Katmon, Carmen. Danao, Compostela.
Brad. Wow, sarap oh. Yan, iba't ibang delicacies, iba't ibang lugar. Bantayan. Bro, seafoods yun, basta Bantayan. Yo, shout out sa taga Bantayan. Woo! Oh. Yan, bulad, danggit. Oh, Tabuelan. Lechon. So, medyo paubos na yung lechon nila. 5 dito kami bilong. Yan.
Nakuha si mo kamera, Brad.
Gamay na eh, pero hawa niya, di ba? Dako kayo mo nawangan eh.
Gamay ni pero dako sulod.
<laughs> Oh. Ang sarap. Okay, ang sarap ng mga food, oh. Yan. Dito. Oh, ganda ng yun, oh. Ah, yan.
Lechon na lang eh.
Ah, kami. Mandaue. Dami sa Mandaue, oh. Pilahan. Sarap. Sarap naman. Labo. Wow.
Asahan yung tulo, sis?
Smile naman. Smile mo, one, two.
Ay, ay, kadakas nagbangon.
Okay, salamat sa Diyos. Fort San Pedro. Matatamaan kayo ng San nyo. <laughs> May mga gwardiya sibil.
Eh, may pista ba din?
Salamat sa Diyos. Oh, sarap.
Eh.
Eh.
Dua ka linya, dua ka linya. Two lines, two lines.
Lisa Luksan.
Chon. Chon pa rin.
Hello, uday, ang manok. Ano, makuha na ta, ato na makuha sa kuha na.
Guadalupe.
Sa mga may dala po ng
Chon pa rin, ah.
ilagay po sa ubusin ko po yan. Lahat ng dala-dala ninyo, may ikip po yan ng food. I-present po ninyo para yun.
Oo, oh. Buto ng ipilipil yata ito.
Kalamay ba? Oh, kapatos bitani. Sige, sige, sige. Oh, mas bitani. Asa man sa may ngalan, sis?
Huwag niyo pong kalimutan, dalhin ang inyong mga meal stock. Pakisurrender po sa food booth. May equivalent po yan food.
Okay, pa-high blood pa rin.
Nagatag na siya, sis.
Linya, linya.
No meal stock, no food.
Shout out sa taga Dalaguete. <laughs>
Eh, si.
Hindi mauubusan ng lechon.
Hey, makuha ka mo plastic.
So, bigat. Bigat, bigat.
Wait.
Ito, mauuhaw kayo. Dito kayo lalapit. Water station. Libre lang. Wala po ditong bayad.
Walang mauuhaw dito. Meal station. Walang magugutom kasi merong yan, food packs po yan. Food packs. Oh. Yan. Ang saya-saya dito.
Bisan pa man sa nahitabo, Sis Gladys, niari gyud ang mga igsuon. Yes. Nilabang gayud bisag gikag isla, bisan pa man sa nahitabo. Bisan mao jud. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo.
Sis Mary, Sis Gladys, speaking of good book, na sa karon, kay open na po mga kapatid ang atoang mga food booth. Pwede na tamo adto mga kapatid, pero mangyo lang ta na hangyo after ninyo sa food booth, balik dayon mo dire mga igsoon.
Shout out sa taga-Bantayan.
Kay napatay handugan sa ato ang mga pagpapasalamat na awit sa Diyos.
<laughs>
Kunya na po tayo mga bisita na mumati po sa atoa.
Yan, ganito po ang piyesta ng Diyos ng MCGI.
Make sure dala ninyo ang meal stub. Yes, ay
Ah, Canada ay.
Mao ni siyang libre meal.
Salamat sa Diyos.
May lechon.
Sabay-sabay, BRRT, please be attentive.
Lechon og chicharon.
Ah.
Lechon og chicharon. Imo sis.
Kuan eh. Salamat sa Diyos.
Ang lechon busa na sa lechon. Wala dili ka lechon. Chicharon.
So yan, meron tayong lechon. Duha ka, duha.
Daghang salamat, Honorable Arlene. And with that, we'd like to request to have a photo opportunity, of course.
Yan. Are ako, sis. Salamat sa Diyos. Ah, fine.
Salamat.
Kinira ko upat. Upat.
Banana.
Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyo lahat, mga kapatid. Welcome sa ating pong Brethren Day, ang ating piyesta ng Diyos sa araw na ito. Ito'y bahagi pa rin po ng ating mga paghahanda para sa ating naman pong pagdiriwang ng ating mga paghahandog ng pagpapasalamat sa Diyos. Tayo mga magkakapatid ay naglilingapan, nagmamalasakitan, at isang bahagi ng ating mga paglilingkod ang sama-sama tayo na mabuhay ayon doon sa aral na itinuturo ng Diyos sa atin. Magtutulong-tulong tayo sa pagdadala ng pasanin ng isa't isa. Sa gayon natin matutupad ang kautusan ni Kristo. Kaya isang paraan ngayon, mga kapatid, tayo'y magpakita ng paglingap sa ating mga kapwa, sa ating mga kapatid. Nandyan po ang iba't ibang